<laughs>
Ba't tawang-tawa ka?
Ha? Wala. Nakita ko lang kasi yung post ng kaibigan ko.
Oh.
Ito. Kita mo yan?
Oo.
Kung makapag-post doon sa asawa, kala mo naman butihin ang mag-asawa. Pero baka gabi, tumatawag yan sa akin ha. Ang chika, Diyos ko, hirap na hirap na raw siya sa asawa niya.
Ganun?
Pero yan, ngayon, di ba?
Oh.
Parang good terms sila.
Best friend mo yan, di ba?
Oo nga, best friend ko siya. Kaya lang talaga ayoko ng mga ganyang style. Ewan ko ba?
Ah.
Ay, sandali. Kuha lang akong kape.
Ah, sige, sige, sige. Hello. Oh, chinichika ka nung best friend mo.
Tapos ayun nga, <laughs> grabe. Kung makapag-post nga, no, kala mo nagmamahal ang tunay. Pero wag ka. Grabe, iyak na iyak sa akin kagabi yan. Ewan ko ba dyan, ba't nagtsatsagaan mo sa asawa?
Kagabi? Hmm, mahal nga siguro talaga. Ganun lang talaga yun.
Mm, talaga naman. Sinabi mo pa. Naman trabaho yun.
Hmm.
Siya naman ang bumubuhay sa pamilya.
Wala ba? Ay, ganun?
Naaawa ako. Naaawa ako. Kaya lang kasi nga, di ba?
Oo, nakakaawa talaga pagka ganyan.
Hindi naman nakikinig sa mga payo natin yan.
Grabe.
Ewan ko ba dyan?
Eh, mahal nga eh.
Ewan, dami-dami namang iba dyan. Love is love daw. Eh, ganun na nga.
Si, sis, siya yun, di ba?
Ha?
Siya yung best friend mo?
Oh, ba't umiiyak ka?
Hmm.
Nag-away. Naku, nag-away na naman kayo.
Beshi, nag-away na naman kami.
Oh, oh, hayaan mo na.
Nakakainis talaga yung asawa ko.
Part of ano lang yan. Part of pagiging mag-asawa lang yan.
Parang hindi ko na talaga kaya.
Magkakaayos din kayo. Maging strong ka lang. Kaya mo yan, be. Mm-mm. Kain lang nga. Kain ka na lang.
Sige, salamat.